Nakakatawa, nakakagalit. Nadaanan ko yung Freedom Park. Yun sana ang gusto namin. Magpunta kami rito, naghingi kami ng permit, binigyan kami. But nung araw na dating kami, binawi yung permit at sinarahan yung Freedom Park. Kung ganun lang naman ang gusto nila na yung Freedom Park para lang sa kanila at yung hindi na sumusunod sa kanila o ayaw sa mga ideas nila, hindi pwede dyan. So, bakit ninyo pinangalanan ng Freedom Park yan? Ano? Calling the administration, galing ito ng Malacanang. Kasi sa Bustos, Bulacan, ganun rin ang nangyari. May plano kami, hingi kami ng permit, ang putang ina niya, binawi. Hindi kami makapag. And to think na yung Freedom Park and any other park in the Philippines ang may-ari ang tao the national government at hindi ang city government. Kaya sinadya yan. Hindi sa syudad yan. Bakit mo sarahan at hindi magamit ng tao para makapagsalita kung ano ang gusto niya ang damdamin?
Sama-sama tayong babangon. Oh, bot-bot na budol tatanan. Oh. Na. Di ba? Oh, tanan niyang mga saad sa iyang giingon. Ang programa tanan ni Tatay Digong iyahang ipadayon. Ipadayon ang programa ni Tatay Digong. War on drugs is one of the promises, was one of the, one of the campaigns ni Tatay Digong. Unsay nahitabo? Gibalik og welcome ang drugs anywhere in the country today. Nagbalik na. No? So, layhan ba ta ana? Ato ba nang padayonon ng nidaghan nagmayo ang faktorya og mga tinulada, tuniladang mga droga bisag asa na lang makitaan? Unsay mahitabo sa atong komunidad? Unsay mahitabo sa atong mga batanon ug mapuros na adik? No? So,
Mga taga Dumaguete, Narito na po ang kapwa Bisaya, ang pinakapopular na naging presidente ng Pilipinas, ang binoto ng buong Negros Oriental ng twenty sixteen, ang nag-ubos sa mga drug lords, ang nagbigay ng kapayapaan sa Pilipinas, ang nagsalba sa COVID, ang kaibigan ng mga taga Negros Oriental. Wala pong iba kung hindi si Duterte, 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 Duterte,
Duterte! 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 Duterte!
Maayong gabii kaninyong tanan, mga katawhan sa Dumaguete, uh, lugar sa mga gwapo o gwapa, mga tao, mga Pilipino nga buutan. Bawa ninyo, ako retirado na. Naagi na ko pagka mayor, dugay panahon. Almost twenty-three years ko mayor sa Davao. Unya, nahimo kong congressman sa unang panahon, unya na presidente. Wala ko'y ikapanghambog kung dili ang akong singot para sa akong papa. Wala akong pasapalo ako kasi ko binisaya, but I have been requested to talk in Tagalog. Makasabot mo Tinagalog? Puro Tagalog. Kasi itong coverage natin ngayon, maybe it's nationwide, I do not know, but we are being heard all over the country.
Eh, alam mo naman, yung iba, maintindihan natin yan, hindi naman sila na, talaga nakakaintindi ng Bisaya. Kaya lang naman also, sila, ang mga Tagalog, naintindihan nila tayo, pero sila hindi nakakaintindi sa atin. Yung ngit ng mga Tagalog, di kamao. So, hindi kasi taga Dumaguete, pero ganon pa man, I'd like to greet everybody. Matagalog, Mamos, Mamomoro, ang Nas Mindanao, mga Bisaya, Waray, mga Cebuano, uh, lugar sa akong amahan diya sa Danao. So, nalipay kog dako nga asa man da ispidnuhan na? Uh, adto di ay ta sa Quezon. Ah, so, mga ta dito, layo na nga re. So, uh, malapit lang dito. Mga ilang araw na ako lakarin natin. Akala ito, akala ko nga ito na eh. So, nagulat ako pagdating ko. Ito yung konstitusyon natin. Ganon ito kakapal. How many pages? I don't know. It's not mga, mga thirty or more than. But dito sa Bill of Rights, kaya ang Bill of Rights kasi, itong konstitusyon na ito, ang nandito, ang pinag-uusapan ang gobyerno, pinag-uusapan ang Congress, ang Presidency, pati ang mga korte, Supreme Court, and all the inferior court. Nandito ito sagrado. This is a covenant between the people and ito, sagrado talaga itong konstitusyon. At nakalagay dito, i-highlight ko yan, naka-highlight ng pentel, uh, It's uh, yellow green. In Article three of the Bill of Rights, yung una talaga, huwag mo nang pag-usapan yung presidente, huwag mo nang pag-usapan yung mga Congress, huwag mo nang pag-usapan natin yung korte o local government kasi batas lang yan. Pag-usapan muna natin kung ano ang nasa tao para sa Pilipinas. Makinig kayong mabuti para maintindihan ninyo. Ang Bill of Rights, parang wall yan. Parang pader. Nakalagay dito muna ano ang pa ang taong karapatan. Parang uh, divider na, na hindi mahimasok ang presidency, hindi pwedeng abusuhin ng Congress at susunod talaga ang Korte Suprema at lahat ng mga korte sa ating bayan. In Article three, Section four, basahin ko, ayan uli, nakalagay dito, no law, walang batas, shall be passed. Walang batas na gagawin abridging the freedom of speech. Walang pahirapan yan. Freedom of speech, of expression. Yung gusto mong sabihin, may martial law mo o wala, kung anong panahon, kung nag-uulan ba o mainit, no law shall be passed abridging, uh, basta huwag mong galawin, the freedom of speech, of expression, and of the press, and of the people will have the right to peaceably assemble. Yung basta peaceful lang, walang gulo. To peaceably assemble and petition the government of redress of grievance. Pinakamataas ito, kaya tayo may election, tayo naman ay nagsasalita, maski saan-saan, at tayo'y nagbibigay ng sentimento kung ano ang nasa utak mo.
It's better na ganon eh kaysa you do not agree with government at dis, uh, dismayed ka o hindi mo nagustuhan na pigilan ka magsalita. Kaya yung iba kung ganon, eh pupunta na lang kami sa bukid. Dadalhin na lang nito natin sa armas. Hindi na rin naman ako magsalita kung ano ang damdamin mo. Kaya pinaka-secret talaga ito. Now, what is uh, uh, ironic, what is incongruous nito, yung park na yan para dito sa mga gwapo at gwapa ng mga taga-Dumaguete. At para rin sa mga tao na pangit, hindi masyado uh, gaya namin, mahal siya, hindi kami taga. It is supposed to be used by every Filipino. Kung saan ka man na roon, galing kang Mindanao, galing ka ng Luzon, at sabihin natin, okay, pag-usapan natin doon yung politika. As a matter of fact, yung pagpunta namin dito, walang politika, wala pang eleksyon, wala kaming tinutukoy na tao, wala lahat. Ang amin is just to say something. Na hindi ko na habaan kasi maglipat na tayo sa
Mayor, Mayor, will you entertain a few questions from the local media? Okay, identify yourselves, local media. Oh, sino una magtatanong? Identify yourselves and then give me the mic after.
Carla po ng Life in Science F M eighty-eight point five po.
Okay, ano tanong mo?
Ang tanong ko po, bakit nagmamahal ba yung bigas natin?
hindi lang mahal ang bigas. Ang isyu ngayon is gutom ang Pilipino. Yun ang dapat nilang bigyan ng atensyon. Hindi yan mag, magbigay ng permit. It's not that precisely. Nandito kami to talk about this. Kasi kung ako, putang ina kayong taga-gobyerno, bilihin na lang ninyo yung bigas, ibigay ninyo sa mahirap. Total ang pera nandyan, hindi na mawala yan.
Okay, next question. Identify yourself.
Ah, Don Mar Don Mar T V po of YouTube channel. Tay, kanang mohangyo mi tay na ayaw mig biyahe tay. And at the same time tay, nahadlok mi tay. Diri sa Dumaguete tay, nahadlok mi na basig ilang himuon og Prime Minister ang Pilipinas, nahadlok mi ana tay. Ayaw mig biyahe. Tatay Digong, please, ayaw mig biyahe.
Ana na, ilan ang duwaon karon? Kita unitary type of government. Karon ilan ang iiswag ngadto sa parliamentary type. So, ang tawag lang na ang pinakabugat na diha, dili ni tawag presidente, kundi ang prime minister. Pero ang makasulod diha, gamay ra, katurang may kwarta o katong mga ubang probinsya, hasi, and uh, mosulod sila diha, wa na'y limit. Wa ta kibaw kung sana bag-ong concept na pang gobyerno. Kami mga abogado na ba? Pero wa na masabti sa tao. Kay ila lang tuyuon para manatili sila sa gobyerno. Ayaw nang umalis ang mga putang ina. Ano, simula noon, every president, pera ako, kasi ako, on the day sa natapos ang presidency ko, bumaba ako, walang seremonya. At the end of the working hours, on the day nakatapusan kong pag-upo dyan sa Malacanang, umalis na ako, walang seremonya. Itong iba, hindi ko maintindihan kung bakit pag nandyan na sila maging president, walang ginagawa kung hindi maghanap ng paraan para magalit nila sa pwesto hanggang kamatayan nila. O hindi, para paplanawin na lang ang anak na naman nila. Ako, wala ako magawa kasi ako, naging anak ako ng gobernador.
twenty years after, naging mayor ako. For twenty-three years, mayor ako ng Davao. Ito namang anak ko, kasi paakyat na ako congressman, sinabi ko sa taga Davao, tinawag ko yung partido ko at sinabi ko, mamili tayo sa atin kung sino sa. Eh alam mo, yan ang totoo, ayaw nila. Sabi nila, yung anak mo ang gusto namin. Eh kaya si Inday, pinuntahan ko, sabi ko, ikaw ang hinihingi ng tao. Eh ayaw talaga, nag-vacillate, parang electric fan, pag ganun-ganon si Inday. Sabi ko, Day, hindi man tayong maggawa ng political dynasty. But sundin natin yung kagustuhan ng tao. So, si Inday,
Jason! S M N I! Jason!
naging mayor, matagal, three terms, tapos, ata, umakyat siya as vice president. Ngayon, kung saan siya papunta after this, Diyos lang ang nakaalam at taong bayan kagaya ninyo. Kung, kung ano lang ang gusto ninyo, yun ang masunod. Yan ang
Tay, Tay Digong, unsa may mensahe po ninyo sa lain pang mga lokal na pamahalaan na gusto pa pugngan ang lain pang Maisug Peace Rally sa laing mga dapit?
either sumusunod sila sa Malacanang. Ewan ko ba kung bakit, anong klaseng utak. Nagbigay ka na nga ng permit, binawi mo pa. Kasi tumawag ang Malacanang. Pagka, kung ganon ang style ng local government, napakawalang kwenta. Hanap kayo ng iba. Yang hindi tumututo, kundi naniniwala sa ating konstitusyon. Because it is only by obeying the Constitution na manatili ang Pilipinas demokrasya.
Tay, tanong po ng taong bayan, magsasampa po po tayo ng reklamo laban po sa mga nanggigipit laban dito sa Maisug Peace Rally.
Ah, meron akong magkahak ka sa Maynila, mag, mag-file ng kaso. Pero ako naman, sa totoo lang, eh, kung ayaw ninyo, di huwag. So dito sabi ko, maski kung saan ako magsalita isang kanto, may lima o dalawang tao makinig sa akin, okay na ako. Kasi yun ang sadya ko. Yun ang dapat kong gawin. Retirado na ako, but the people must be protected and the people must be heard. So, ngayon, magpunta tayo doon sa Rizal.
Okay. Quezon Park.
Ah,
Quezon Park po.
ah, Quezon Park. O maglakad tayo ng... Marunong kayo maglangoy. Kasi may Quezon Park rin ako sa Davao. Galing doon pagkatapos natin, maghabulan tayo ng langoy doon sa Davao. At doon tayo maghapunan kung swertehin. Kung walang swerte, tayo ang hapunan ng mga pating.